Nunood ako na Jungkook, I Am Still. Papunta na ako sa SM Bacoor. See ya, Jungkook. Eh, BTS, BTS, BTS. Jungkook, excited na ako na makita ka. Mapanood ko na yung documentary mo. <laughs> Makakapanood din. Thank you. <laughs> Thank you, May. Eh. Yung dalawa po. Ano ba? Thank you. Yes, may pa-freebies. Pawis ba ito ni Jungkook?
Yan yan. I-aquarium yan.
<laughs> Ito na. Habang pwede pa tayong mag-video. Tea, tea.
Dito ka?
Sige, ikaw ang bahala.
Dito. Pak, ang ganda ng pwesto natin.
Ay, gusto ko to. Yes. Kitang-kita namin kumaldag si Jungkook dito. May narinig ako.
Ano?
May photocard daw ibibigay.
Ibang sagap ng chismis.
<laughs> Iba pag chismosa. Oh, hi! Yun yung nakakamiss yung ganun.
Cute!
Cute! Oh my God, kinikilabutan na ako. Eh, tapos na. Thank you, May. <laughs> Tsaka kay Nikki, thank you. Yun pala yun. <laughs> Do you know BTS? Nakala ko sabihin. Bye! Thank you, Jungkook. Yes, this is it! May pa-freebie. Thank you! Ah! <laughs> Para tayo, para pala. Eee! <laughs> Yes, ililibre daw niya ako sa ano, Panda Express. O mabawi, bawing-bawi ako ngayon. <laughs> Yan talaga pag marunong lumingon. Mabait ka talaga, ililibre ka talaga. Char. Oh, ako na, lots of ano, lots of Siya ang manager ko ngayon. <laughs> Eat, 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 eat. Nagutom kami kay Jungkook kaya dinaan namin sa kain. Surprise! A friend with a gift! Uy, totoong totoo! Eh, thank you! <laughs> Tapos sa kanya din, ganun din, oh. Basahin nyo na lang. People are delighted by your presence.
Babasahin niya. Charing.
Yee! <laughs> Delivery na kasi ako.